我哈。 welcome welcome guys sa bahay ni Montapo Vlog 因为。<laughs> welcome, welcome uh, Simple May, Tamsakos, maraming salamat Serwin ICT, congratulations Bye Graduate na ka, Bia BG Wow, uh, Dan Tamsakos, maraming salamat Ma Bia Welcome po kay guys sa uh, Pasensya na kaya, medyo mahina yung internet natin ngayon <mulong> Joyce, may jacket ka na ma'am Joyce. mahal kita, tamsak host. Feel, with feeling, galing kay Sir uh, TV. Ayan, maraming salamat, mahal kita. Hai, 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 Nice. Salamat, salamat guys, salamat sa pagpunta ninyo guys. Paul May, salamat sa pabidjibid dyan, uh, Sir ITC, si Mahala Babik Tusok, daw oh guys sa uh, premier ni ano uh, Sherwin ITC uh, 8.30 pinas time yan guys pakitamsak dyan guys para dumami yung tamsak niya hello po who's hello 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 din sa iyo uh, mam Ma ma'am bibik welcome po welcome sa LS natin Maraming salamat uh, Mam Ma Bibik uh, Jakitan kita Ayan may jacket kana na uh, Ayan dyan na Pumasok na uh, Si Idol Di Gigi Brooks Loading Loading talaga Idol Ewan ko ba Kung bakit to ni si Idol na ba? Idol di Gigi Prox. Idol di Gigi Prox, founder ng Japan Boys. Uh, Jam TV, uh, master ng Japan Boys. At saka si Jilam TV. Hershey Cho, tamsak. Maraming maraming salamat, Hershey Cho, pa sa pagpasok mo. Billy ya uh, keeping Game. Good morning. Ah uh, thank you Billy. Ah uh, welcome, welcome to RLS. <music> si Montapo vlog po ay water boy's ng Japan. <laughs> Tamasak uh, dan uh, sabi ni LG Gloria. Shout out sa iyo uh, LG Gloria siguro malapit ka nang mag-graduate kasi tawakan uh, ng tawa ka Ayan guys, nagpakulay ng buhay natin, Bibik, bla, uh, bibik Vlog. blag. Maraming salamat sa pagpakulay mo, Bibik Vlog. Maraming maraming salamat sa iyo, uh, Ma'am Vlog. Big, uh, big big shout out sa iyo uh, at salamat sa pagkulay mo kay Mount Apo Vlog. Pala Kamusta yung ano mo? Ah, uh, WH mo kanina by uh, by Palaboy. Tiba di tiba diba.